Hello guys, good evening. Share ko lang sa inyo yung aking tomato guys. Ayan, daming bunga. Oh, ayan, hanggang diyan sa baba. Ayan, bunga, ang daming kapal. Hanggang sa taas. Ayan. Ayan, as you can see, ang daming bunga. Ayan, oh. Mm. Eh, nandito na rin yung aking mga marigold. Para takot yung mga uh, uod. Takot ito sa mga uod kaya pinapalibot ko to sa aking ano, kamatis. Ayan. Ayan, marigold. Ayan. Ayan. Ito pa. Dito sa kabila, back to back yan guys. Ayan. Ang lalaki ng aking kamatis. Ayan, oh. Yan ang bunga ng aking pagtatanim. Diba? Ayan. So, ito guys, uh, konting update lang. Kaya ko pinapalibot tong marigold kasi takot ito sa mga uh, insekto. Ayan. Diba? Ang ganda ng aking marigold. Hello guys, good evening. Ayan, share ko na yung aking kamoteng baging or sweet potato. Ayan. Ang daming ano ba, talbos. Ayan, mag-uulam tayo niyan. Ayan. O, diba? Ang dami. Hanggang dyan, pinalibot ko dyan. Ayan. Talbos ng kamote. Sino may gusto magtanim? At saka dito guys, ayan. Ang bilis lumago guys. Ayan o, ang dami. Ayan, hanggang dyan. Kamote ko yan. Hanggang dyan. Ito na rin yung sinasabi ko sa inyo, ano, yung basil ko green, ang bulaklak. Ayan. So hanggang dito na lang ang aking update sa aking tanim na kamoting baging o sweet potato. Di ba? Ang bilis. Kaya kung mga, yung mga tamad dyan, magtanim kayo ng kamote, bukas may ulam na kayo. Bye-bye! So ayan, ito pa guys, ang continue ng aking tomato. Ayan, hanggang dyan. Ang lalaki itong tomato ko na to guys. Ayan, hanggang dyan. Hanggang dyan, tomato yan. Ayan, hanggang dyan. Ayan. Diretso doon, hanggang doon, tomato ko yan. Ayan. So yan guys, ang aking tomato.